Dito naman sa local na sikat, sino-sino kaya yung mga kinukuha mong mentors?
Recently, ang pinakakinuha namin is si Gam Cruz. Nag-masterclass kami ng hair, ah, haircut consultation kasi maraming sa mga clients namin nagre-request or nagtatanong kung meron din ba silang haircut consultation dito. So, since uh, nire-request ng mga clients namin talagang magkaroon ng haircut consultation, ang ginawa namin is nag-take na kami ng masterclass para talagang world class talaga din yung haircut consultation na ma-provide namin sa kanila.
Grabe, Gam Cruz.
Ayan. Yes.
Next naman, catch ko rin yung sinabi mo na ano, location. At tinutulungan mo pa pala yung mga magpa-franchise sa location.
Yes. The reason why we provide this is, is, is because alam naman natin, yung mga aspiring entrepreneurs kasi na nagpa-franchise is wala pa sila masyadong experience sa pagnenegosyo.
Mm.
So most likely, hindi nila alam paano ba maghanap ng tamang location para sa negosyo.
Yes, yes.
Why not i-provide na rin namin yun para yung probability talaga na mag-succeed yung business is mataas.
Mm. Ye- Yes.
Kasi kami na yung bihasa dito.
Lalo na yung mga current franchise ngayon. So, super risky ng franchise. So, ito, another way ni boss para masigurado na puputok at puputok ang itong barber business ninyo kapag nag-franchise kayo ng Pablings.
Yes. Yes, correct.